Hanney, isiniwalat ang ginawa sa kanya ni Boy Tapang.
Nagkapalagayan po kami ng loob.
Ano nga ba talaga ang kanyang pakay at ngayon siya lumabas, kung kailan masaya na ngayon ang vlogger na si Boy Tapang sa piling ng iba? Dito ibinulgar ni Hanney kung ano bang nangyari sa pagitan nila ni Boy Tapang bago pa dumating si Cherry White sa buhay niya. Fame nga lang ba kaya ang habol niya ngayong mas sumikat si Cherry White sa kanya? Matatandaan naging content noon ni Boy Tapang at LJ Satterfield. Sobrang nahulog na nga noon si Boy Tapang dahil sa mga ginagawa nilang content. Umabot pa nga ang tila relasyon ng dalawa sa KMJS kung saan ikwinento kung paano sila nagkakilala, ngunit sa huli ay nagkabukingan na lang na scripted lang pala ang lahat at for the content lang ang relasyon ni Boy Tapang at LJ. Ngayon ay si Cherry White naman ang pinapakita nitong kasintahan sa publiko, ngunit duda ang maraming madla dahil baka naggagamitan na naman ang dalawa, pero ilang beses na nilang nilinaw lalo na ni Cherry White na totoo ang pagmamahalan nila ni Boy Tapang. Ngayon nga ay tila dumarami na ang mga tagahanga ng couple vlogger. May babaeng lumitaw na di umano'y babae ni Boy Tapang bago si Cherry White, siya ay si Hanney na isa ring content creator na minsang pinagselosan ni Cherry, dahil ito sa content nila ni Boy Tapang noon na pinilit daw siyang gumawa ng content kasama ang vlogger. Sinabi pa nitong baka magalit si Cherry White pero pinilit pa rin siya ni Boy Tapang. "Bakit nagagalit yang jowa mo sa akin, Boy Tapang?" Caption ni Hanney noon sa kanyang vlog. Aniya, "Tumawag sila sa akin ng madaling araw tapos minura ako ni Cherry. Kung ano-ano pang sinabi niya sa akin na malandi raw ako, wala naman akong ginagawang mali." Si Hanney ay blocked na ngayon kay Boy Tapang at pinapabura pa noon ang kanilang content. Tinawag umano siya ni Cherry White ng malandi at kabit sa pagdikit nito kay Tapang. Ito ay dahil sa revelasyon ni Cherry nang ilabas niya ang conversation ni Hanney at Boy Tapang. Mababasa dito ang sinabi ni Hanney na ibabahay umano niya si Boy Tapang, dahil nga nagkapalagayan na sila ng loob, hanggang sa umabot na raw sa punto na niligawan na siya ni Boy Tapang. Inamin naman ito ni Hanney pero ang sa kanya raw ay gusto niyang malaman kung ano ang intensyon sa kanya ni Boy Tapang noon, dahil unang-una ay hindi umano niya kilala si Boy Tapang ng lubusan. Ang punot dulo nga ng isyu na ito ay pinapadilit daw ni Boy Tapang ang video ni Hanney na kasama siya, baka makita raw umano yun ni Cherry White, pero ang totoo pinilit lang daw siya ni Boy Tapang na makipag-collab sa kanya. Ang usapan pa nga nila ay walang mangyayaring away. Sinabi niya pa na may pagkakataon pa na pinapapunta siya ni Boy Tapang sa Manila, dahil nag-away sila ng nobya at umalis ito sa bahay ni Cherry White. Nagtataka nga siya na si Boy Tapang pa raw ang magbabayad ng ticket nito, basta pumunta lang siya sa Makati kung saan nakatira si Boy Tapang. Saka guys, di po ako katulad ng ibang babae na pumunta lang sa lugar ng lalaki naging sila kaagad. Saad pa ni Hanney na tila parinig kay Cherry.